Hi guys, gandang umaga. Yan. Mayroon mga nanginhas kung tawagin dito sa amin. Or naghahanap ng shells. Ayan. Ayun o si kuya. Nambubungkal, mayroon niyang kinukuha dyan. Ang galing naman. Ayan, marami na yung nakuha, mga palangga. Maraming shells dyan talaga sa lapyahan ng dagat. Ayun o. So yun, at nandyan pa yung barko na naglayag dyan. Di natin alam kung anong purpose ng kanyang pagtigil dyan or nangunguha ng buhangin. Naku, naku, naku. Yan, zoom natin. Makita natin ang ginagawa. Yan, mga palangga. Baka galing Cebu tong barkong to. So yun po guys, muli. Gumanda na naman ang panahon at wala na si Bagyo. Ganito lang kaganda talaga ang aming lugar pag wala po talagang mga anunsyo regarding sa panahon. So yan. Lalo na po ang dagat nga halos hindi gumagalaw. Ganyan yung kaganda. So yun, yung mga naghanap ng shells or nanginhas, pauwi na sila. Marami na yan nakuha. Libreng ulam na. So yan. Kay lamlam lang ng panahon pero okay na yan. Maganda naman. Medyo sumilay naman na si Haring Araw sa mga oras na ito ngayong umaga. So yan. Sa mga oras ng, anong oras na? 11. So yun. 11 po ng umaga. Medyo sinilayan na tayo ni Haring Araw kaysa sa kahapon na buong maghapon, magdamag, ulan, hangin. Dahil may bagyo, pero okay lang po ang ating karagatan. Yun ang maganda dun sa lahat. Na okay lang po ang ating karagatan. Yan. Dahil mahirap sa isang banda para sa atin dahil tayo ay nandito lang sa tabing dagat ang ating mansyon. <laughs> Yun po guys, muli maraming salamat palagi sa pag-abang nyo sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyong patuloy na panunood.
Sa mga nagkakagusto sa aking mumunting mga video, thank you so much. At sa nag-e-embrace din pa isa-isa sa isang araw na mayroon, eh, maraming salamat. Sa mga umalis naman na nagsawa na, eh, thank you so much din sa inyong pagstay pansamantala sa aking tahanan. So yon, kaya shout out, shout out sa aking number one engagers and commentators, ang aking magandang, ayun, si Ma'am Flor Avina, shout out, shout out sa iyo, Ma'am Flor. Ma'am Lady Limo, shout out. Ma'am Marian Carion, shout out. BC Colette, Ma'am Marilyn Gutierrez, shout out. So yon. At syempre, Auntie Edita Garceliano Matematico, shout out po sa iyo. Ayan. Ma'am Melinda Celeste, shout out. Ma'am Elena Anong Marasigan, Ma'am G. Matihano Olvido Vlog, shout out. Sir GM Castro TV Vlog, ayun, kumusta, sir? So yun po. Bye for now. Love you all. See you sa next video. Ayan. Ang ganda lang pakinggan ng ano ng dagat. Yan.